Ford Everest twenty sixteen model, biglang nag-engine shutdown at ayaw na itong umaandar pa ulit. Kaya dito ginamitan namin ng manpower, duot, tuklod ug handos, kaya napilitang umiikot ang gulong dahil sa sobrang lakas ng manpower namin. Kaya panawagan po sa mga car owners dyan na may problema tulad nito, don't be hesitate to contact us dahil ang Team Albularyo ay sobrang napakasipag na motuklod, duot ug handos. Okay, so hindi na natin to patatagalin pa. Alright, so subukan nating paandarin ang makina. Ignition on. Ayan o. So kita natin ngayon mga kalbularyo ay hindi lumalabas yung A T M indicator light. Ibalik natin ignition off. Ibalik natin i-ignition on. Ayan o. So hindi talaga lumalabas yung A T M indicator light. At ngayon, itry lang muna natin i-engine crank. Ayan o. So walang engine cranking na nangyayari ngayon. Okay, so titirahin na natin to. Baka maunahan pa tayo ng iba. Unang-una, gidisconnect ko muna ang battery rito at syempre wala na akong palangan-langan pa dahil sa parehas ra gyud ng libura kung tatapusin mo ng sunod semana. At ito na, pagkatapos ko nang na-disconnect ang battery, ayan o, so gibira o gihulbot ko dayon ang dalawang harness rito. Ayan, so base po sa nakikita natin ngayon, nang na-check na natin ang lahat na fuses at relays, so wala naman tayong nakikita na putol rito o tinatawag nating uh, blown fuse. So naka-intact pa lahat rito at okay naman. At nang sinilip na natin, oh, so kita nyo ngayon mga kalbularyo na mayroong tae ng langgam. So Tagalog langgam, dito po sa amin ay humigas. So ito po ang nakikita natin at dito rin sa sakit, oh. So marami pong mga tae-tae ng humigas dito. Alright, so ang gagawin lang muna natin rito ay linisan lang muna natin at pagsakaling hindi makukuha sa ating pachamba style, so ibig sabihin ay maghanap na naman tayo ng ibang problema o ibang dahilan ba't hindi uh, mag-cranking ang makina ngayon at walang lumalabas na A T M indicator light doon sa panel board. Okay, so linisan lang muna natin to, yung sakit, at pagkatapos nun uh, ibalik natin at subukan natin ulit kung aandar ba ang makina. At dito ko gikaligo ang fuse box at sa mga nagtatanong dyan kung ano ang gipasirit-sirit ko rito, contact cleaner lang po. At dahil sa ang may-ari nito ay todo bantay po sa akin, kaya binuhos ko ang isang lata para di gid siya magduda na baka maisip niya na aking gibulsa ang sobra. Alright, so pilar may istorya. Pagkatapos kong napasiritan, ayan, so kinabit ko agad para magkaalaman na. Kinabit ko na rin ang battery rito. So let's proceed to the next video. Ayun, so katatapos lang po nating naibalik lahat rito. So ngayon, paandarin natin ang makina. Observe po tayo.
Okay. Ignition on. Ayan o. So kita nyo ngayon mga kalbularyo ay lumalabas na ang A T M indicator light. Try natin engine crank. Engine start. Ayun. One click. Alright. Ganyan lang po ating ginagawa. Pwede nyong i-D I Y yan. Okay, so maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the highest glory. Daghang salamat.